Mga kapatid, ingat po ha, patuloy kasing tumataas ang bilang ng mga nagkakaroon ng COVID, pati na rin yung mga kaso ng influenza-like illnesses sa bansa. Sa kabila nito, hindi pa rin naman ire-require ang pagsusot ng face mask sa publiko, maliban na lamang kung nasa ospital o may sakit. Narito ang aking report. Ilang araw nang inuubo at nananakit ang lalamunan ng rider na si Marvin, pero hindi pa rin siya nagpapatingin sa doktor. Tanging pag-inom ng maligamgam na tubig ang ginagawa niya para maibsan ang nararamdaman. Yan ay kahit alam naman daw niyang posibleng sintomas ito ng COVID-19.
Alam ko naman pagka nahirapan ako huminga, di ba, pag ganun, kailangan mo na magpa-check up talaga. Sigurado naman ako kasi kumpleto naman ako sa bakuna.
Inaasahan na raw ng Department of Health o DOH ang mga gaya ni Marvin na nagpapagaling na lang sa bahay. Wala naman daw masyadong dapat ipag-alala sa COVID, lalo na't ang pinakabagong variant of interest nito ay parang kagaya nga lang daw ng ubot sipon. Pero
That doesn't mean hindi siya dangerous because even common colds and cough or acute respiratory infection ay pwedeng maging masama sa isang taong elderly na mahina ang immune system, sa isang taong may bata pero madaming comorbidity, may iba siyang sakit. So, pwede rin ma-ospital because of that.
Tumataas ang mga kaso ng COVID-19 sa bansa na nasa halos 2,000 na mula December 5 hanggang 11. Umakyat din ang average COVID cases sa 260 mula 191 kada araw mula rin nung nakaraang mga linggo. Tatlong ospital na rin daw sa Metro Manila ang napupuno ang COVID admission. Hindi na ikinagulat ng DOH na posibleng mapuno muli ng COVID patients ang ilang pagamutan dahil sa unti-unting pagdami na naman ng mga kaso nito. Pero giit nila, yan ay dahil nabawasan ang allocation para sa tinatawag na COVID beds matapos ibaba ang allotment dito ngayong hindi na nga itinuturing bilang public health emergency ang COVID-19. Dapat din daw mag-ingat sa mga influenza-like illness na tumataas na rin daw ang mga kaso sa bansa kumpara nung nakaraang taon. Sa kabila nito, manageable pa rin naman daw ang sitwasyon.
Ang mga ospital naman po, if talagang needed lang na sila i-admit, yun lang po ang ina-admit sila. Except, halimbawa po, yung mga bata and then yung mga highly vulnerable na population na may mga comorbidities o kaya immunocompromised.
Malaking tulong na raw na aabot sa 74 milyon na Pilipinong nabakunahan ng primary at booster doses. Sa susunod na taon, kahit hindi nalaanan ng pondo, tatanggapin ng DOH ang 1 milyong doses ng XBB monovalent vaccines mula sa COVAX facility. Pero heto pa rin ang kanilang paalala.
Hindi vaccine ang solusyon eh. It's minimum public health standards. Again, managing your own personal risk. So, sino ang dapat bakunahan ng XBB monovalent? Of course, yung senior citizen, yung at-risk population, the senior citizens and those with comorbidities.